Good morning, mga guys! Welcome sa ating YouTube channel. Ngayon naman ako nag-vlog, guys. Tinatamad naman ako, guys, mag-vlog. Pupunta ako sa friend ko kasi nag-chat siya sa akin. Magluto daw kami ng pansit. Kasi mag-isa lang din yun sa bahay kapag wala siyang client. Kasi nag-pedicure, manicure yan siya, guys, massage. Ngayon, free daw siya. Wala daw siyang ano ngayon. Kasi kahapon. Dito siya kahapon, guys. Nandito din siya. Nag-videoke kami. Pahinga-pahinga din pag may time. Andiyan naman na yung trabaho. Mag-lotion muna tayo kay para fresh na fresh ang inyong mura. Ligo tayo para mabango. Mabango ang ating katawan. Unahan lang naman dito, Block L. Block, ano siya, 13? Oh, 33. Lot 6. Sa classmate ni Ronila yung nanay. Ronila din pangalan niya, guys. Same sila pangalan ni Ronila. Kaya pupunta ko dito, doon sa kanila. Siyempre, magpa sunblock tayo, sunblock. Maulan-ulan pa. Kumusta na inyong ano dyan? Umuulan rin ba? Dito sa aking tabi. May 5 piso pa ko dito. Kunting pa-beauty. May kunting money-money. Magdala ko maliit na bag, guys. Ayan, ayos na. Okay na yung ating outfit for today's video. Na-miss nyo ba ako, guys? Na-miss ko rin kayo. New arrangement na naman ako, guys. Oh. Ayan, puno ng mga sampay kasi umuulan. Puno din doon sa labas. Alis na muna ako, guys. Morning, mga guys. Punta ko sa aking friend. Ayan, nakaligo na ang iyong mudra. Fresh na fresh na. Parang isdang fresh na tilapia. Ah, tilapia talaga. Da, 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 da. Lagaw-lagaw kay mag-isa lang. Tapos naglinis, tapos naglaba. Tapos nagsampay dyan sa unang laba. Hindi natuyo. Lalagaw tayo kay para Alas 3:03 naman ang nanay Mernyo, ang iyong kaambisyosa for today's vlog. <laughs> Maano lamang kulo. Pag nagkulo, saka na ibutang ang pansit.
Ha?
Pag nagkulo, aw nagbukal bala.
Sa ano?
Yung ni-ready niya, guys. Diyos ko, kumakain ako, guys. Ay kutsinta. Ayan, may ibos, tinapay, hotdog. Tinapay, Diyos ko. Ang dami niyang ano, guys, hinanda niya para sa akin. Ganon yan siya, guys, kabait, guys. Ayan. Pwede na magkarinderya. Pansit. Yummy. Ayan, hinanda niya. May dala pa. Nakakain pa. Sana all na lang talaga. Oh, kain na, Mama's boy.